Traffic gihapon, mga bungot. Mao ni ang SM Marikina. Oh. Traffic kaayo dito nga side. Kanya kay diri man ko mga kay wag kamote man ko. Ang e-bike man gud, mga bungot, king of the road <laughs> siya. Mao diri ko niagi og tagaan ta mong update karon sa flood control sa Marikina. Oh, maghinay-hinay ta dinhi. Oh, diri dapita, mga bungot, kana siya, mga bungot. Kana, kana. Ato sa putlo ni diri. Mao kini karon ang update dire sa Marikina flood control nga ongoing gyapon ang ilang construction, mga bungot. Ug inyong makita, mga bungot, kanang naga lutaw dito na gikan sa Provident Village. Kargahan ng mga bato, mga bungot. Og mao ni, mga kabungot, ang update karon sa flood control. Mao ni siya. Kung gahapon nga update, wala pa ni siya bato-bato. Karon na na mga bato-bato, mga bungot. O kabalo ka na, mga bungot, mao na siya. Imbornal na siya. Kuyaw ka na lang design ng pagka-imbornal na, mga bungot. Oh. Kana siya, mga kabungot, maghakot na po na siya bato para ibutang dito, mga bungot. Oh, murag ay nagtabok tayo dito na masol. Mao ni karon update, mga bungot, inyo makita karon unsay petsa ron, 28 August 28. Mao ni, mga bungot, update. Mao po niya akong i-vlog karon kay wa ko ka-vlog og naghatod sa ako ang anak. Og i-vlog na ko ning traffic kani karon dire. Kuhay ambulansya dito. Traffic kay dire sa bandang SM, pero kung imong tan-awon nimo ang karsada, mga bungot, bastang luaga padung ning Antipolo. Luag kayo, pero kung padung kag Cubao, para bastang trapika. Pero ambulansya saba kayo. Mga traffic kayo. Kini mga padung diri, padung ning Antipolo. Traffic. Mao na ni siya, mga bungot, ang update karon sa flood control. Papanti na gamay nito, mga bungot eh. Oh, dire, mga bungot, murag 3 minutes na ni, mga bungot, murag taas-taas na ni siya, mga bungot. Pwede na siguro ni siya. Pero ato sa ning klaro ng ending, mga bungot, ha. Oh, nara bungot oh. Para padayon ng gihapon ang ilahang buhos, mga bungot. O kana ilahan ng tambakan diha, mga bungot. Nindot ni mahuman, mga Kabungot. Nindot eh, pero ang makaluluoy kining dito sa pikas. Kato dito. Kini kay taas man nila ni pader kani. Mo ni siya walkway. Kumbaga walkway. Mo ni mga kabungot. Magbuhos na siguro sila. Buhos na nila na. Ready na ang ilahang buhos, kabungot, pero murag dili na nato ni ma hulat pa ang pagbuhos nila kay kaniya man ko ni. Ato ni buhaton ni malangan ta. O taon pa nila ng dako kayong siya. Mao nang LRT, mga bungot, padung og Recto, padung na sila dito. Kung ba punuan ng kabungot pagbuntag. Kung kini di ay sa akong duol ng kabungot, kini mao ni ang early warning monitoring system for disaster mitigation in Metro Manila. Kuya kompleto. Mao ni say mo alarm, mga bungot, pagka mutaas ang level sa kuan tubig, turay ang connection dito. Ana, mao na mo alarm pod pag mutaas na ng level ana niya. Tingog yan na siya. Di ba mga kabungot? Mao na ilang monitoring. Kining nakakalo og pula, mga bungot. Nag-vlog-vlog po na siya niya. Apil po na kini mao nilang engineer kay babae oh. Kana mo na engineer nila kana. Kana vlogger vlogger po na siya kana, vlogger vlogger po na. Tudlo siya. Kini mga kabungot, mo detect ni siya og level mo ni mo sa tubig, mo ni mo hatag siya og signal para mag-alarm. Mo na siya early warning device, kumbaga mo sukat siya sa tubig kung asa na ang tubig. Mo na siya mo bato rin ba. Kamo na lang bahalag sabot na mga bungot ha kung tinuod ba niya akong istorya, pero base sa akong experience mao gini kasaba diri sa mga panahon sa tigtaas ng tubig. Tingog ko ni siya. Uy, mga bungot, mula ka na ta kay na nagbike ka bungot. Dire na lang ta magpadayon, mga kabungot. Mao ni siya dito dapita, mga bungot. Para sunod-sunod na ang ilang simento. Mao na siya. Mao na ganyan, naka tulo na ka mixer para dito kabungot. Dali taghawa dito kay nay moagi pod. Mao ni siya ang update. Magtuara to mo mga bungot.
Og mao lang na ang mga bungot kay man ako video-video. Og dire na lang taman ng akong video, mga bungot ha, kay muuli na ko. Oh. Hinay lang ta, mga bungot. Dire man gyud ang ending, mga bungot. Dire man gyud ang ending. Tanawa na, mga bungot oh. Mao ra gyapon ning agianan nga ginaagian nako. So ang ending ani, mga bungot, nangtod dire na lang gyud taman. Oh, patyon na lang nako ni kay oh, na nagsunod sa ko oh. Oh, bye-bye na, mga bungot kay ato na ning kuan. Humano na nato ni atong video. Oh.